Ang mahal ito ah. Ang mahal ito.
Ayan o.
Sa Lazada.
Hi, Doc!
Ay, wag na ako. Madaming kalat.
At syempre, ayan, yan, yan, yan.
Madaming
Second day na natin. At ano yung gagawin natin procedure niyan sa akin?
SQT by microneedling.
Ayan. So, ano yung ano nito? Ano yung benefits? Ayan siya, ayan, ayan, ayan.
Pampabuhay ng mga char.
Oh, di ba? <laughs>
Pang-renew ng skin.
Ayan. Oh. Wow. Ayan.
Pantanggal melasma.
Ayan.
Yung mga bakas ng nakaraan, pantanggal.
Yeah. <laughs> So, yung mga bakas na nakaraan ko mawawala sa aking face lock. Ayan. And guys, so, ganito ka ready si Doc. Kaya napakalinis ng kanyang shop, ng kanyang clinic. So, ayan o. Oh. Diba? Certified. Talagang grabe. At syempre may bisita siya. Nagtitrain sa kanya si Ma'am. Wow! Ma'am Jen. Yes, Ma'am Jen from Pampanga. Yo. So, at syempre guys, para makita niyo ako, eto na. Yan. Since day 2 na tayo, nakita niyo na. At yan, syempre, mga 3 days to 1 week yung paggaling niya. Oh. And then, ngayon may bagong gagawin. Medyo tatanggalin yung mga bakas ng nakaraan. So, ayun. Tara guys, simulan natin. Okay. Tapos ito, ganito na ako kaputi. Yo.
Days lang, hindi buwan.
Ito mo, days pa. Pas loob lang. Kaya ko yan. Nahabol lang.
Sa ano yan? Sa hipon.
Ulam natin eh.
Talagang habulin ng ano yung mga ano, no? Mga malalansa. Yun, no? Si Doc. Hi, Doc. <laughs>
Pagka nagtataong grasa ba, ano yung nilalagay mo?
Uling.
Uling lang ba?
Kaya nga may charcoal clean. Naniniwala ako sa charcoal clean.
Si Doc eh, ang ano, medyo pinachubby na ano na Regine Tolentino ng Pampanga.
Wow!
Sabi mo naman.
Hindi, joke lang. Ano lang, di ba? Baby fats lang. Oh, ayan.
Baby pots. Ay, ito ba na? Baby pots lang yan. Anesthesia. Magalit ka sa client mo. Pati ilong niya na ganun.
Ay, ganon.
Ay, 1 hour.
Autobot transform. Matitig. All time.
Esthetician naman, hindi ganun.
And the mentor, syempre si Doc. Okay.
Ay,
Sige lang, madam.
naiinis ko na.